Ingat bro ah. So na nakarating kami dito sa may maisan. Oh, kanino kaya yung maisan na to? May bunga bro? Meron?
Wala na.
Wala? Uy, ano yun?
Langgam.
Ibon? Walang bunga? May kumuha siguro.
Siguro marami itong ano, bunga. No?
Laman. Yung mga katay lang yan. Baka hinarbis na yung ano yan. Sino kaya may-ari dito bro no?
Kaya kung hindi ko alam.
Hanapin natin yung baka may bahay dito sa paligid. Magtanong-tanong tayo kung may alam ba sila sa may ano ba sila, may napapansin ba sila mga wakwak dito na gumagala. Gamit pang ano to bro, pang saka, pang spray.
Yeah.
Pero ito yung ginagamit niya dun sa sinasaka nilang maisan siguro. Pag mayroong bahay dito, magtatanong tayo kung napapansin ba nila yung uh, mga aswang na tinutugis namin ni Mang Kiting. Kanina pa tayo nag-explore bro ba, pero bakit wala tayong nakakasalubong na tao ba no?
Oo.
Posible naman kasi daan to eh. Posible talaga na mayroong mga nagsasaka dito.
So may dumadaan na motor.
Posible.
Sana may maka, makita tayong tao dito o makasalubong ba. Para meron tayong makakausap patungkol dito sa lugar na to. Makakuha tayo ng impormasyon. Bro, ano ba nangyari sa mga niyog bro? Bakit kulay dilaw yung dahon? Parang mamamatay na bro.
Okay, ito yung ano niya, branch.
Ha?
Baka ito pong mga branch nila.
Ano? Hindi maganda yung kanyang tubo bro.
Pero may bunga.
May bunga pero hindi siya, kumbaga hindi malusog bro ba?
Maraming bunga.
Pa- parang mamamatay na bro. Kulay dilaw oh.
Walang abono.
Parang wala, oh, parang ganun bro. Parang walang sustansya yung lupa dito. Pero maano naman, yung yung saging naman, mataba naman yung saging, malusog naman.
Baka sa lupa to bro.
Bakit kaya ganun yung mga niyog dito?
Sa lupa, baka maraming mga malaking bato. Hindi makapunta sa, lu sa ilalim ng gamot ba.
Ayan oh, yung it, ito nga yung isa oh, walang bunga. Hindi siya malusog yung, hindi malulusog yung dito banda.
Ito, ito malusog naman to.
Ano yun? Kubo.
May bahay.
May bahay pala dyan bro. May tao ba?
Parang mayroon. Tanungin mo bro.
Ha?
Tanungin mo.
Lapitan natin. So may nakita kami ditong bahay mga ka-explore. Nasaka pa dito.
Wala bro.
Walang tao bro.
Kala ko mayroon. Kasi maraming mga ano, manok.
So may na, nadaanan kaming bahay pero wala namang tao. Baka nandito lang sa paligid yung may-ari. Ang ganda pala ng view dito bro. Tanaw na tanaw yung dagat.
Mamanmanan muna natin yung bahay mga ka-explore. Baka nagtatago lang. Kasi hindi naman natin pwedeng basta pasukin yung bahay na walang pahintulot.
No.
So trespassing tayo dyan. Kahit nag-explore tayo, uh, irerespeto natin yung,
Oh, bro, bro.
ayan.
Oh, kubo.
Dapat hindi tawag tayong abusado na basta-basta pumasok ng bahay na walang pahintulot.
Napay kubo sa baba.
Meron pa dun?
Hmm.
So mayroon pang kubo dun sa ibabaw. Bakit kaya bro no yung, bakit sobrang tahimik ng lugar na to bro? May mga bahay pero wala tayong nakikitang mga tao.
Oo nga. Baka nagtatago bro.
Ano ba?
Baka,
Natatakot ba sila? Bakit hindi sila nakikita? Ano eh, araw ngayon eh. Dapat ano sila, nagsasaka sila, nagtatrabaho. Bakit hindi natin sila nakikita? Sobrang tahimik. Maraming kubo na.
baka bu, ano bro, bro, baka bumaba.
Siguro. Pero, at di ba, marami na tayong nadaan ng kubo kanina pero bakit walang mga tao?
Kaya, tara, lapitan natin isa.
So, wala talaga tayong napansin dito, no? So, bababa tayo. Tingnan natin yung isa. So, medyo mag-ingat lang tayo dito dati. Pababa na to. Delikado. Baka madulas tayo. Madisgrasya, maaksidente.
Oh, may maraming taong nag-uusap ah. Oh. Ah, bro. May tao kanina mga tayo pero biglang wala.
Bababa kami. Oh, dahan-dahan lang.
Hindi kami sa baba.
Ano ba yun?
Yun.
Ano kayang mananap yun?
Ba't maraming tao dito guys? Pero hindi natin makikita.
Tahimik ng lugar na to.
Guys, yung madinig natin.
Walang mga tao.
Ano ba yan? Kubo o ano ba to? Kuprahan?
Parang kuprahan bro.
Kanino kaya to, no? Walang tao sa loob, oh, bro.
Parang dyan.
May mga nadaanan kami ditong kubo at kuprahan. Pero walang tao. Nasaan kaya yung mga tao dito? <laughs> Galaw ka bro. Kamay. Animax. Mahina na yung tuhod mo bro ah.
Hmm, madulas. Ano?
Ano napakan mo? Muntik pa mo. <laughs> Nadulas naman si Mang Kiting, nadulas. Ingat bro. Ang tsinelas mo.
Yung cellphone baka na.
Nasaan na yung nasaan na yung yung yung, yung ano ng cellphone mo?
Asan?
Yung yung case ba?
No?
Yung yung sira na?
Wala na bro, sira na. Hmm.
Bilihan mo na bro. Tag fifty o one hundred.
Pag ano bro, kapag may sobra. Pag ano lang ako, may hinantay lang ako bro.
Hinihintay ka lang. Sana all may hinihintay.
May hinihintay ako sa'yo pagbalik.
Grabe naman itong daan to. Saan kaya to pa patungo tong daan na to? Ingat ah.
Nakita ang patahiyo na ano. Na mali.
Kaya bro,
Hmm.
may kubo din dyan bro.
Oo. Punta natin bro.
Ayun oh. Lapitan natin.
Bro, parang sira.
Ha?
Parang walang nakatira.
Sira na ba?
Parang sira.
Kanino kaya yan bro?
Ewan ko.
Bakit yung mga kubo at mga bahay parang, bakit?
Ngayon lang ako nakapunta dito.
Bakit parang iniiwan nila or hindi nila masyadong pinupuntahan dito?
Parang hindi sira bro. Ah.
Ha?
Parang hindi sira.
Hindi sira?
Oo. Saan lang sira?
Nako.
Dalawa pala bro.
Ah, dalawa pala yan. Ayun oh. Ayun oh. Saan ba tayo dadaan?
Parang walang daan dito.
Bangin to dito eh. Saan bang daan papunta dyan? Ayun oh, dalawa. Lapitan natin bro. Tara. Parang nabubulok na yata bro. Parang walang tao. Ayo. Ayo. Tao po. Ay, huy. Ano yan bro?
May dito nahulog.
Ha? May nang babato. Nakita mo yun?
Hindi ko nakita.
Lumang-luma na to bro. Bahay na to. Yun, nabubulok na.
Sobrang creepy bro.
Wala na bro. Bulok na bulok na to bro. Ayan ito, sira na. So, siguro naman hindi na to tinitiran kasi ayan o, bulok na bulok na, sirang-sira na. Ganun talaga, ganito talaga yung mangyayari sa bahay kapag pinabayaan na, uy, na-abandon na na. Hindi na to magagamit, bulok na bulok na. Ano yung sinisilip mo dyan bro? Ano yan? May tao ba?
Wala, iniwanan.
Wala. Wala na nakatira dito. Inaabandona na to. Ayan, tingnan nyo naman oh. Bulok na yung sahig.
Pero may sukaan po.
Ha? Merong suka.
Sukaan. Marami pang
Mukhang wala tayong mapapala dito bro. Walang tao dito.
dito. Diyan bro.
Ay, wala yan. Sirang-sira na. Silipin mo nga. Wala na akong napapansin kakaiba dito. Maliban na lang sa nakakatakot na hitsura ng bahay. Wala, lumang-luma na. Bulong ano.
Sira na talaga.
Wala nang bubong. So yan mga ka-explore no. Ah, wala tayong nakikita dito. Ano pa tayo bro? Maghahanap pa tayo ng iba bro. So maghahanap pa kami.
Sira na talaga.
Ah, baba, baba tayo dun sa ano bro, yung da- dinaanan natin kanina.
Tara bro, balik tayo.
Tara tara. So abangan nyo mga ka-explore. Ah, pababa pa kami.